Yo, isang napakagandang araw sa inyong lahat mga biyahero. So today is dito tayo ngayon sa Salasang, particularly dito sa White Hills, no, banda sa Arakan sa North Cotabato. So nagkape tayo dito kasi sobrang lamig ng panahon. Kasi galing tayo ng Davao City, uwi tayo ng Antipas sa North Cotabato. So dito sa area na nagkakape ako is nakilala ko yung taga rito, no, na KMJS na si Ma'am Raizel Calago. So sa hindi nakakita ng kanyang videos na KMJS is ilagay ko lang dito yung link. So, i-add na natin sa aking description. No, so dito sa bayan ng Arakan is nagtayo sila ng kanilang sari-sari store. So tingnan natin yung kanilang sari-sari store mga biyahero.
So ayun mga biyahero, no, kilalanin natin si Ma'am Raizel, no, yung na KMJS mga ilang buwan na nakalipas. So ito yung kanyang mami, si Ma'am, ano pangalan niyo, Ma'am?
Joella.
Oh, si Ma'am Joella Calago, no. So ito si Ma'am Raizel kasi nag-module ka, Ma'am. Yan mga biyahero, si Ma'am Raizel, no. Mag-hi ka ma'am. Si Ma'am Raizel, no. So nag-module si Ma'am kasi nag-aaral siya. So nagkape lang ako dito mga biyahero kasi uwi pa tayo ng Antipas sa North Cotabato. So sa mga biyahero natin dyan na dumadaan ng Arakan, no, dito particularly sa White Hills, no, bisitahin nyo kanilang ano dito, yung kanilang tindahan, no? Raizel Grace Calago, no. Meron silang mga barbecue dito, mga shake at saka siomai, no. Pero sa ngayon hindi pa available, baka sa sunod na mga araw is available na. So, yun mga biyahero is nakilala rin natin dito si Sir Manuel, no, Barangay Kagawa dito sa Barangay Salasag, no. I-certified biyahero natin siya, bigyan na natin ng sticker ni Bern, no. So ayan si Sir, baka may shout out ka, sir. Yan sir, oh. Baka meron kang i-shout out na mga relatives nimo.
Sige. Kumusta lang doon sa mga kapatid ko na nandyan sa Manila, sila si Michael Pamilgan, at saka yung kapatid ko na si Teacher Chona Pamilgan, at saka yung kapatid ko rin na nasa Saudi na si Samuel Pamilgan. Kumusta lang sa inyo mga brad and sis, no? At ingat, lalo na sa ngayong panahon na hinaharap natin yung pandemya. So ingat at lagi, lagi na lang natin sundin yung health protocol na pinatutupad sa atin para rin sa kabutihan nating lahat yan.
Protocol.
Yun lang. Maraming salamat. Magandang umaga.
Yan, yan. Yun, si Sir Manuel Pamilgan ay isang barangay kagawa dito, no? Isang certified biyahero na rin si Sir Manuel. So yun, mga biyahero, no? Lagay na ni Kagawad yung sticker ni Bern. Yung certified biyahero na ito si Kagawad dito sa Barangay Salasang. Dire na sir, dito na sir.
Ay, diri. Ano pinipili ibutang? Tangke.
Okay sir, kanang asa pinakatibay nimo nga kuan. Dire sir, oh. Tubang.
Ay, madaot ni diri magbutang kog pak og magbiyahe nagasgas gani.
Atubat. Dire sir.
Diri na lang diri.
Yun. Yun, oh. Certified biyahero na si sir. Kuan, no? Maraming subscriber ito si Drew kasi si ma'am, ano, fan ni Drew.
Oh, fan ko niya.
<laughs> Yun, oh.
Mag-vlog na siya, nag-adto siya og Matalam.
Si Drew Moto, si Boss o si GD Ride, taga Arakan lang ito si GD Ride. So ayun mga biyahero, hanggang dito na lang siguro kasi uwi pa tayo ng Antipas sa North Cotabato, no. So sa mga biyahero na dumadaan dito banda sa White Hills, White Hills dito sa RCT, no, try yung dumaan dito sa store ni Ma'am Raizel, no. Tikman yung kanilang mga niluto dito at saka mga ibang uri ng mga snacks, no. So hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat sa nakarating hanggang dulo. Isa lang masasabi ko sa inyo, amping kanunay, adios, bye bye.